Hello, good morning mga kapalaboy at isang magandang umaga ulit. Nandito po rin tayo hanggang ngayon sa Singapore at ngayon naboring kami at maghahanap kami ng basketball court. Yan, no? Larong-laro na kami dyan at that time yung si Bossing, no? Bagong sapatos. Oh. At yan, hindi na kami kailangan mag-warm up kasi medyo malayo-layo yung court na paglalaroan namin. At ito na, yung court nito. Ayan, no, si Boss. Oh. Parang Iloilo lang yan. Eh, kasi mostly dyan, mga Pilipino din at magkakilala pagka during Saturday and Sunday. So ito talaga yung mga galawan ng mga Pinoy <laughs> dito, basketball. Yan na. So nakita ni boss yun, no?
Yan.
Yung mga grupo. Sabi niya, o ano, laro na ba tayo? O, bagong pasok pa lang yan ha. So nakita na namin sila naglalaro pero maghihintay kami ng konti. At ayun, ilang sandali na lang at maglalaro kami. Sineset na namin yung pangalawang laro. Parang last warning na to. So yan, naghahanap-hanap na kami dyan ng kakampi at kung sino yung makakalaban namin pagkatapos ng larong yan. Yan, no? Napakalaki ng ano dito ng basketball court at napakarami rin. Ito apat na court to eh sa isang gym eh. At sa kabila nito meron ding sa left side merong court ng table tennis. So ayan na. Ayan na. Magja-jack and poy kami dito at sabi namin laro na. Excited na kasi ilang araw na na hindi napapawisan. Lakad lang ng lakad pero hindi pinagpapawisan. Yan no, yung mga galawang Pinoy oh. Nakikita niya pagka tuwing Sabado at Linggo eh, yung iba hindi na paglalaro eh. Ito, titingnan natin kung kaya ba to ng sapatos natin. So let's go. Pasok na yung mga malalakas. Malalakas sumigaw sa court. At hindi na talaga nagtagal at larong-laro na kami at magsisimula na. At yon, eto na, let's go na mga kapalaboy, maglalaro tayo ng basketball. Yan. Medyo malayo kasi hindi ko na set up mabuti yung camera, pero okay na rin lang. Yan oh, yung mga tirang ganyan. At natapos din yung paglalaro namin at
Lalaki na sa punong braso.
nakilala ko yan, yung taong yan. At sabi ko parang merong kamukha. Hindi ko at nung bandang huli, taga-Oton pala, kapatid ni SB Bong Hirochi. Shoutout dyan sa mga taga-Oton. Basta Ilonggo, gwapo. Talagang manunotice mo talaga yung mga Ilonggo dito sa Singapore. At hindi nagtagal, eto, Nag-usap-usap at siyempre, hindi mawawala sa mga Ilonggo yung konting tikal. Yan o, yan o. Siyempre, alam ko yung mga galawang taga-Oton eh, parang <laughs> kilalang kilala to eh. Yan o, yung kanyang tayo eh. Oh. Talagang may medyo kaparehas na mga galawan eh. Coach Bong Hirochi eh. Oh. Ayan o, yung kapatid mo. Okay. O, ito yung shoes na binigay sa akin ni boss. Ito yan. At humantong kami sa kapihan at
Gwapo talaga to.
Away. Oo.
Dira man ang gusto ang hindi.
Basta mga seafood na, dapat.
Buljak doon.
Oh, Buljak, going na sa Buljak ko na.
Napitay kamo?
Before na, before ang iya. Layo pa to iya.
Ah, mas lapit ka. Gwapo naman, i-develop mo lang eh. Di ka to na dayo na Buljak mo lang, dayo mo naman.
Alin sa una, mga nang Buljak. Kasi galing sa bang duro naman niya, ano, sa una, sa Buljak, sa seafood. At sa pangalawang dayo namin ng basketball kinabukasan, napunta kami sa isang liga na mga Pilipino pa rin. At syempre, ganun pa rin si boss, maraming kakilala, parang sa Iloilo lang talaga. At nasa Pinas ka kasi puro Pilipino yung naglalaro eh. At ito, yan, ganda ng mga court dito. So, liga to ng mga Pilipino dito. Every Saturday yung mga laruan o minsan Sunday rin. So ready na sila maglaro at napa-sideline pa tayo dito kasi mahilig tayo mag-basketball at nagkataon kulang yung referee nila. Siyempre tayo, sideline muna dito sa Singapore. So hilig natin yan. Oh, ito na. Si boss, oh, yan, oh. Parang nasa <laughs> Guimaras lang eh. Oh, yan. Ang ganda, di ba? So at magsisimula na at magbibigay na ng orientation.
Ay, ang mga official, yung mga referee talaga natin, as in, dahil di naman sila pag ano, ref, pag sobrang reklamo, bigyan mo ng warning. Technical Natin pag laging nagrereklamo.
Okay po.
Warning dapat technical. Pa, susunod nga. Pag laging nagrereklamo, tuloy pa rin sabi. Laro lang. Iwas natin yung medyo init ang laro tsaka ano, ha? Si Shem at saka to, si ano.
Ako po, sir.
Alam mo na yan.
Mamaya ikaw din, ha? Alam mo na.
Nakita mo na kung paano tawag dito mamaya, ah.
O yan, very clear naman yung instruction. Dating gawi pa rin. At ito na, magsisimula na yung basketball. At magsa-sideline po tayo dito bilang isang referee at hindi bilang isang manlalaro. Yan. At let's go! Sideline muna. Ito na, jump ball na. At yun, sa awa ng Diyos, natapos din ang laro. Very competitive at may mga konting reklamo pero normal lang naman sa laro. At yun, ang nanalo po yung red. Yan.
So, salamat ulit sa mga nagsusubaybay sa Clint Palaboy Channel at sana wag po kayong magsasawang tumangkilik at manood ng aking vlog dito sa Singapore. Salamat po at sa uulitin, isang magandang araw. See you!